Magandang araw po sa inyong lahat mga kaibigan. Welcome sa aming channel. Ngayong araw ay sobrang napakasaya namin kasi dumating na itong mga in-order namin na gamit online. Ayan, dumating na itong sofa namin. Ito ang napili namin, leather sofa, kasi hindi siya madaling madumihan. Lalo na at may ano kami, may anak kaming maliit at saka may aso din kami. So, kaya ayan ang napili namin, leather. At bumili din si Dmitrii nitong office chair niya para magamit niya dito sa kanyang working station. At saka bumili din kami nitong dalawang side cabinet para sa aming kwarto. At meron na din kaming dining table. Sobrang ganda ng kulay. Si Dmitrii ang pumili niyan. Apat lang ang kasya dyan. Apat lang din ang aming upuan. Kasya lang talaga para sa aming pamilya. Pag may bisita kami guys ay sa labas na lang kami. Magbibili na lang kami ng, ano, ng mga plastic chairs para sa labas. At saka gagawa kami ng bamboo table doon sa labas.
Mama.
Давай, малыш. Кашу, кашу.
Mama, no, I, no, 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 I want cashew.
Кашу, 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 кашу.
I want cashew, cashew, cashew. Mama, I want cashew.
I want cashew. Mama, I want cashew.
Кашу.
Uh, Mama, no, I want, I want baby.
Давай, banana cake, banana cake, banana cake, banana cake.
Banana cake, banana cake, banana cake, banana cake.
Banana.
Banana cake, banana cake.
Mama, I want.
<laughs>
Banana cake, banana cake. What about rice? You not eat rice? At ayan na nga si Yuri na gustuhan niya din itong sofa na binili namin. At today nga ay makakakain na kami na may hapagkainan. Kasi dati ang ginagamit namin ay yung camping chair namin tsaka itong bamboo, maliit na bamboo desk. At nailagay na rin ni Dmitrii itong dalawang side cabinet dito sa aming kwarto. Ayan, sobrang ganda na siyang tingnan dyan. Kulang na lang ay ang aming bed na pa- kasi mattress lang ang meron kami.
At dumating din itong in-order ni Dmitrii na water filter online sa Lazada. Nag-order na naman siya sa Lazada. Buti na lang hindi na kami na-scam ulit. Ayan, dumating itong water filter. At susubukan nga ni Dmitrii na ilagay, i-install ito dito sa aming kusina, dyan sa may sink namin. Kaso lang, medyo nahirapan nga siya guys kasi itong seller ay hindi man lang nagpadala ng instruction na English kasi yung instruction na pinadala ay puro naka-Chinese. Mabuti na lang din at may ano, may isang buyer na nag-comment doon kung paano i-install nga ito. Kaya yun lang ang finalo ni Dmitrii na instruction. Pero medyo nahihirapan siya nga kasi first time niya din na maglagay nito. Meron naman kaming maiinom na tubig na mineral water pero mas mabuti na rin, mas mainam na rin na meron kaming maiinom na tubig dito na direkta dito sa aming water connection. Ito namang tubig namin guys dito sa bukid ay pwede naman talagang inumin itong mga kapitbahay namin. Ito lang din ang iniinom. Pero para makasigurado talaga kami na malinis ay lalagyan nga namin ng water filter. At para din hindi kami laging bumibili ng mineral water kasi mahal din yung isang bote ng mineral water. Yung mineral water namin na binibili ay for ano na lang yun, for emergency. Pag may pag walang ano, pag wala kaming tubig ay bibili kami ng mineral water.
Воздух был. Ну-ка еще раз. О, пошла массовка. Что-то хиленько. Может, закрыть надо? О. Все, чистенькая водичка. Надеюсь.
At ayan, sa wakas, makalipas ang halos isang oras na pag-i-install ni Dmitrii ay ayan, may tubig na rin dyan na lumabas. Medyo nahirapan talaga siya kanina guys kung paano niya i-install. At ayan, meron na kaming tubig dyan na pwedeng inumin at saka pwede, pwede rin niyang ihugas ng mga prutas, gulay, pwede ding ano, ipangsabaw sa, sa ano namin, sa niluluto namin.
Малыш, на тебе проверим тоже.
Sabi ni Dmitrii ay ang lasa para lang talagang mineral water din.
Вкусная вода. Дай маме. Аккуратно, аккуратно, малыш.
Вот поэтому и падаешь. Играешь. Вот аккуратно, киска. Вот тебе обязательно, у тебя своих нет, у тебя столько своих кет много. Зая.
Kaming dalawa ni Lenlen ay gumagawa kami dito ng ano ng buko na may condensed milk.
Сгущеночка.
Medyo na-miss ko rin kumain ng ganito. Lagi kaming gumagawa ng ganito nung nasa Bohol pa kami ng mga kapatid ko at mga pinsan.
А вот наша мясо.
Ayan, si Dmitrii hindi niya to masyadong nagustuhan kasi nga sobrang matamis.
Сейчас будет сгущеночка.
Ayaw niya kasi sa sobrang matatamis na pagkain. Gu- ang gusto lang niya din talaga sa buko ay yun lang talagang plain.
This is the best.
Walang halong sugar o kaya condensed milk.
But it's already so sweet.
At ipapasnack na rin namin to sa aming mga workers na gumagawa ng aming, ano, ng aming bakod sa bahay. Ayan, yan na ang bakod guys. Medyo malayo-layo pa yan. Mga one month pa daw bago nila matapos kasi sila lang din ang nagha-harvest ng mga kawayan namin. May kawayan lang din kami dito sa aming lupa at sila ang nagha-harvest din. At pagkatapos nilang mag-harvest ay kailangan pa nilang Uh, kailangan pa nilang linisin, tsaka biyakin, at pagkatapos nga ay install para maging bakod.
Yummy.
You eat, you eat the meat also.
Hmm?
No, no, need this spoon.
Butong ragod nga na ilubi.
No, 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 need this spoon.
Anay kuan data. Ayaw pagdula kay buhugan na.
Ну да, очень сладко.
This one.
Ну, как десерт, да. Прикольно.
Yuri, ay, Ginoo ko, dirty na, dirty.
Нравится Боко?
No,
Ну? <laughs>
not good.
Да. Малечка такой. Все. Красавчик.
At ayan si Yuri guys, sobrang nasiyahan dyan sa sofa. Siya ang hari dyan sa sofa at ang mag-i-enjoy na talaga siya niyang manood ng kanyang Cocomelon at Blippi.
So many bread.
Ayan, another day today. Maaga kaming nagising kanina guys kasi na-busy kami sa kakalinis dito sa loob ng bahay at saka sa labas. Kasi today is the blessing day of our new house. Magpapa-blessing kami ngayong araw guys. Dadating yung pare mga alas diyes mamaya. Ayan, nag-prepare na ako ng mga snacks para sa pare at saka mga kasama niya at saka sa mga kapitbahay na din namin. Pinahiram nga din ako ng kapitbahay namin ng cross guys kasi wala kaming cross. At saka binigyan din kami ng aming kapitbahay ng mga bulaklak para sa altar namin. Kasi kailangan pala may altar pag nag ano guys, nagpa-blessing. Hindi ko nga rin alam yun dati kasi first time ko nga din na maka-experience <laughs> nito na magpa-blessing ng bahay.
О, священник подъезжает уже. Дырень. It's a priest.
Ang ibang kapitbahay din namin ay nandito at saka meron ding mga kasama itong pare na magba-blessing.
No.
Should I also?
No need, no need, you're not.
Священник у нас такой.
Anyway. Asa man to?
Да, малыш? Ты готов? Ты готов?
No. Yes.
Нет? Есть? Готов?
Dmitrii og Nivy
Uh-huh.
Mundaya O Dimitri. Padlain mo mga blang anghel sa pagbantay pa. Amen. Amen.
Зайка.
Ama namo na kasamang langit paray ko namo imong ngalan. Mabot imong gingharian, tuman pagbuot nimo sa yuta ingon sa langit.
Mama.
Pasayloa kami sa among mga sala. Nga nagapasaylo kami sa sala kanamo. Dili kami tugyan sa panulay. Luwasa kami sa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Maria, puno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan.
Santa Maria, Ina sa Diyos, kami makasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo kami nga makasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen.
Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo kami makasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen.
Panalangin Ginoo kay imong lawagan grasya mga panglawas sa mga mga puyo dinhi sa Kristo nga among.
Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo kami makasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo kami nga makasasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen.
Mag Panalangin Ginoo kini siya og bato amo kini makatag kalimpyo sa among lawas ug kalag. Lang Hesus Kristo nga among Ginoo.
Ihatag kanamo adlaw, pasayloa kami sa among mga sala. Kay makasala sa nagsala kanamo, kami tugyan sa panulay. Himo alusa kami sa kadautan.
Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Napaka-timing nga din guys kasi dumating yung mga ano namin kahapon, mga bagong gamit. Kaya na-blessingan din yung mga bagong gamit namin na dumating kahapon. Hindi na muna ako nag-invite ng mga kaibigan kasi ano, mag magpapa ano naman kami, magpapa housewarming party naman kami next next week. Kaya sa housewarming party na lang namin sila invite. Ngayon talaga ay blessing lang. Ang nandito lang is yung mga kasama ng pare, kami lang din, kaming magpamilya at saka yung mga ibang kapitbahay namin ang nandito.
Okay. Congratulations.
<laughs> Давай, давай еще. Клап, клап. Клап, клап. Киска, давай. Зай. Say hi. Hi. Что такое?
Okay.
Все, теперь мы перекусим. Да, малыш? Да хватит уже, что ты делаешь, зайчик? Что ты новое что-то выучил? Salamat, say, Юрчик, say.
Say salamat.
Salamat.
<laughs> Salamat kayo.
Salamat kayo.
<laughs>
Salamat.
Пока.
At ayan, finally, natapos na ang pag-blessing ng aming bahay. Sobrang saya ko. Sobrang saya ko kasi si Dmitrii ay napaka-supportive din itong about sa blessing-blessing. Kasi sa kanila parang wala naman ito. Pero ano, supportive din naman siya sa ano sa tradisyon natin dito. Kaya sobrang happy ko. At ayan guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa panonood ng aming vlog at patuloy na pagsuporta sa aming channel. Sana po ay patuloy po kayong manood at, at sumuporta. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Magkita-kita po tayo sa susunod na vlog.